Magmumukbang tayo. Let's start the mukbang. Amen. Kaya kami nga di masag.
Mama.
Mukbang again.
Ma. Yang kono, sini jin hotdog.
Kanina pag nag
Ma, sini jin jin
Gutom ka na.
Niya
hotdog.
Gutom ka na.
Sabi ko si Kulok.
Jin, oh.
Oh, yeah. Sige.
Ano naman imo? Abi, kagat.
Where's the sabaw?
Dito, dito.
Kaya mo ko, tubig, mama.
Hmm. Ay, so, uh, eh, koan.
Hinay ha?
Yeah.
Tulog.
No. Hmm. Hilaw nga luto.
Diyan sila. Diyan siya.
Hugot.
Oh.
Di ba?
Hilaw nga luto. Okay la guys, bisan hilaw. Importante asura luto.
Importante buhi.
Ha?
Kaya?
<laughs>
Hmm. Jin, oh.
Tama?
Jen.
Dilaw mo.
Jen. Dila.
Sa akin.
Basta na naglat ko sa mga kuan.
Oo nga ni.
Nangangam na kami talaga mga kuan. Di makakaon mga
Ano di man? Kaunong ko yung pasig ano ka ha? Planax later. Ano dun? Parex.
Nani mo? Losartan.
Losartan.
Parex B complex later.
Jin.
Sunod-sunod ba ya ka? Ang sabi siya.
Imo Flanax, iya Losartan.
Parex akong Parex B complex.
Pero ngayon na nagdadala ako.
Hmm?
Kami sis. Dila mo na.
Basta balog ha.
Ulo, ulo. Nagpapatay lang ito. Na.
Hmm.
Kani, kani, kani.
Pagkawas na lang rekon. Be, oh. Be, makaon ka? Crab.
Okay.
Luto naman na sa akin kinaon.
Actually, damuod kami didi. Kami lang naiimod nga tulo. Kay maula ka siya sa camera.
Pag makasundo ka na, mau na ba yun?
Mm.
Tita Jamila din.
Kaon ka pa?
Wala.
Tama na?
Yay!
Kaon na.
Yak na?
Come.
Char. Wala ka dahil ang ate Helen. Saan pa?
Dili man gud hilaw. Grabe yung tao. Pag sa social media, waray kasi matanan sila.
Kay hilaw amon bugas, aw hilaw amon luto.
Importante bago nga minulino.
Importante minulino.
Kaya iba tino bugas inano.
Minulino amon.
Mm, kukuan la babayo.
Yan pa ba siya?
<laughs> Minulino amon. Luto, maawa ka. <laughs>
Amo kasi kinusin la. Kakuri man ka may kamera.
Mag-inhum ka na. Dako.
Kuan. Pabebe.
Hindaw ang nga, hindaw ang nga.
Sus.
Ah!
Nasa ni ba?
Hmm? Mm. Mm.
In-order ko kain na ko sila.
That's it done.
In-order ko kain na ko sila.
Hindi ako mawang
Mm.
Ano?
Tungod sa luto.
Ano ko
Kataba sa masabi.
Ito.
Crab.
Sige.
O, Jen.
Ay, mo nga kada. Hmm?
Yung malihon.
Ay, di ko ila adi. Hmm. Aray ko, wala ka pa karigo gad man.
Anak.
Kay kanina ginkuan mo la o ito.
Jin.
Ginkuan ko sa imato, ginluwat.
Tungod kasi sa luto.
Ay, luto ka ulo no. Hmm. Crabs.
Ako?
Oh, pagbutang sabaw sa platito.
Mm. Mas kutsara.
Lula. Luto ko na.
Ako balitaw sa dahan sini among gin butangan sa luto ng samsura kay para waray na kami hugasan.
Ang hubya ini.
Ang hobya ka.
Yabe.
<laughs> Para tipid sa hugasan. Para tipid sa hugasan.
Wala kami, wala kami ibaralyo ko am. Joy.
Mm-hmm.
<laughs>
Kadi.
Naghinaw ka. Hmm?
Wala kami baralyo Joy nga tag two hundred.
Ano? Hindi pa oh.
Pero yung kami baralyo masag nga tag three hundred.
Uy, nano nga. Gindakop ko ini kagabi.
Ay, hindi ako po.
Nanuno ba yung kagabi?
Ay, oo, ngay am. Na, ano ba kay nalipat ah?
<laughs> Nagkaturog ka gud.
Tinurog ka dayon.
<laughs>
Ay, oh, gapo nga ito.
Ma.
Ako nga, di ako nasugad pa ako kaimod lang lang.
Nagkala ko na siya mo.
Ikaw ang luto. Ay, nagkaon na yan inihano kanina.
Ito nakila sa ak. Aram na niyo kay nano kay nagtinaba ak. Ha?
Ay na.
Luto? Pare.
Oh, my view.
Kaya ginatindiran si Niya, puro la pagkaon, dire kinabuhi sa tawo.
Pagkaon na. Mm-mm.
Pare.
Kaya kung may kuang kam, dida nga mahimo mukbang P M E.
Ay, di ba mama, nagkaon na kanina?
<laughs>
Makada kami. Natulog.
Adi?
Dito, dito, ikaw sa gawas. Ito na, mao na na, panhurugon.
P M us.
Nabay ng biros. Tama sila, kuhan. Ikaw diet.
Sabaw iban jam didi jam.
Wala na.
Ay, mo na pag-diet.
Sabaw iban.
Mama, diyak na.
Pag sila mo ah. Bye.
Naimod din.
Di ba nagkaon na kit kanina?
<laughs> Kamo.
Ako yung damo. Daw nabusog na ako. Uy, Ma.
Be! Naka, hilaw ko ako nakato kan biros ng luto.
Mm.
Kaya wala ko maaon.
Mm. Mama.
Alay man pagka sila babo.
Hello.
Ma.
Careful ah.
Lima lang.
Kulang ada. Sabaw.
Sabaw? Ba. Pero pwede man makaon.
Hinay.
Danay, sobrado sabaw, di nga ning.
Ma!
Ma, ala. Gusto na sabaw.
May mga anak ko kami yan.
Mm, kade.
Manang ma.
Ay, po niyo pag-intindi ha, mga background ko am.
Oh, one way.
Wa, sige, baran o ma, ma.
Tubig, be. Nag-inom ka na? Tut baso.
Si Jinjin.
Bye. Ha? Kaya kuha niya baso. Tubig si Jinjin.
Ma.
Hmm? Ah.
Ikaw na sila magwa.
Oh, alay na lang ko natin Jinjin kay ikaw nagkuha.
Mama. Ikaw, Mama?
Awa ko? Ikaw na la.
Ikaw.
Ang tama, kuha man ako luto nga.
Ano na?
Thank you. Nagkaon niya siya kanina, di ba? Siya.
Mm.
Luto.
Ito Jamila. Ito guys.
Ay, nano?
Ito?
Ay, dali.